Hello guys, gusto ko lang i-share sa inyo itong video nung pumunta kami ng Sila, San Vicente, Northern Samar. Ayan, at nakita nyo naman ang gandang Pilipina na haros magkabari-bari na an liog sini nga duha. Pero diretso pa rin ang aming biyahe hanggang sa makarating kami sa San Vicente. At yung sa kabila ay Ternate. Pero nauna na kami dumiretso ng Pink Beach kasi ang tagal-tagal nila. Pero sa wakas, dumating din. At bumaba na nga sila dito sa pinakamahal na beach resort dito sa Sila. At alam na, habang nagtatambay, picture-picture muna para sa mga magagandang paligid. Ngan siyempre, diri mapaurhi ini nga mga crew. Magpa-picture man gihapon. Siyempre, di man la ako mapalugi. Di usa, nakaduha gihapon. Ngan may nagpahabol pa. At ito naman, habang bumababa sila ng sasakyan, ay kami naman ito, titingin-tingin lang, tatambay-tambay, ganun talagang buhay. Habang nanonood ng bumababa. Ang galing naman nilang mag-TikTok. Kaya pinanood talaga namin. At sa oras na 'to, aalis na naman kami para papunta ng Pink Beach. At dito ay naghahanda sila para sa kanilang sayaw. Ang hirap pala ng pagsumali ng ganito, ang dami mong gagawin. So, ayan na nga, sumayaw na sila at ang galing talaga. Pero dahil sa gutom na kami, kaya ito, inunahan na namin sila. Gutom na yung mga kasama namin, kaya harnot na. At nagawa ko pang mag-selfie kahit gutom na. Nagpicture at nag-video na lang ako sa gawang hagdan. Di ko alam kung saan patungo 'to. Hanggang dito na lang, mga lods.